Hi guys! Kumusta kayong lahat? So ito na nga po yung update natin po sa bahay natin dito sa Florida since malapit na po kaming bumalik po sa Pilipinas. Yay! So ayan, pwede na po tayong mag-swimming ulit sa ating swimming pool, pero ang lamig-lamig po ng tubig, so wag na lang. <laughs> Ano nga po ba ang gagawin namin sa aming bahay? Ibebenta nga po ba namin or parerentahan ulit? So ayan po ang aming dalawang chikiting na tumutulong po sa akin para maglinis po sa harap ng bahay namin. And yes, walang problema sa akin ang maglinis po sa aming bakuran kasi sanay na sanay naman ang bakla. <laughs> So si Jeff naman po ang bahala po sa loob ng ating tahanan. Kasi aminado naman po ako na mas magaling po siyang maglinis po sa loob ng aming tahanan. So, caring carry, di ba? Maganda ang hatian. <laughs> At sa mga nagtatanong po, bakit daw po ganito ang aking suot? Kasi nga po daw winter naman ay ang lamig. So, para po sa impormasyon po ng lahat, ang Florida po ay para pong Pilipinas lang. So, may mga time na mas malamig dito at may time na nag-snow. Pero hindi po usually na nag-snow po dito sa Florida kahit winter time. At isa po yan sa dahilan kung bakit po kami lumipat dito kasi nga po sa weather. Ayan, nagmo-mow na po tayo at bakit daw po wala po kaming riding mower? Kasi hindi naman po kalakihan ang aming bakuran. So, caring-carry naman po ng push mower lang. At <laughs> fun fact, alam nyo ba na yung push mower na yan is nakuha pa ni tatay sa kapitbahay namin sa Ohio na tinapon po nila. So, kinumpuni niya at ayan, pwede pa pala. So, yan na po yung ginamit namin. So, hindi na po kami bumili. Ang bago pa. So, ito na nga po, malapit na tayong matapos sa ating bakuran and yay! Ayun. At sa mga nagtatanong po kung pwede nga daw po ba magsunog po dito sa United States of America. So, ang pagkakaalam ko po is depende po kung saan po kayo nakatira at, at ang mas maigi po ay tanungin po ninyo sa inyong council or sa city kung pwede pong magsunog. Kasi sa amin, hindi naman po kami nakatira po sa isang community na nagbabayad po ng mga H O A, mga ganyan-ganyan. So, okay po magsunog po sa amin. As long as binabantayan mo naman siya at carry boom boom lang yan. So, okay po sa amin. Kita-kita ko nga yung mga kapitbahay namin minsan, madami kami na nagsusunog, hindi lang po ako. So, for sure, okay po siya. So, ayan, ito na nga po yung side ng ating bahay. Ito na po yung sa likuran. So, of course, as you can see, yung mga natira na lang po na ating mga gulay is yung papaya and malunggay, I think. Pero lahat-lahat na po ay wala na po dahil siguro po nagka-frost. And I don't know. So, akala ko nga po mamamatay po din yung mga papaya. Pero, as you can see, natawa naman ako kasi bumalik na po sila. So, ano na nga ba ang mangyayari <laughs> sa aming bahay? So, like what I've said, God is so good, diba? Naniniwala po ako sa good karma kasi binibless po kami palagi po ng ating mahal na Panginoon. Last week, nakipag-meeting po kami sa aming realtor at pumunta po siya sa aming bahay.
At naging honest naman po siya sa atin at hindi daw po magandang magbenta po ng bahay this time kasi hindi po siya seller's market. Maganda pong bumili ng bahay ngayon pero ang magbenta po ay hindi kasi talagang mababa ang bentahan ngayon. Dito sa amin, hindi ko lang po alam kung nationwide po siya. Kaya ang sabi niya is kung siya ang tatanungin, parerentahan na lang daw muna namin ang aming bahay kahit isang taon o dalawang taon muna. At yun nga po ang ginawa namin nung last Wednesday po, nagpunta po ang aming property manager. Nilist po niya yung aming bahay the same day and the next day may nagpunta po na tumingin po ng aming bahay. At nung Sabado nga po ay nagkapirmahan na po kami at titira po sila sa aming bahay for eighteen months. Pero ngayon, yung property manager na po namin po ang bahala po sa lahat. So maraming maraming salamat kay Rob at kay Kabsat Sheena for recommending him. So ayun na nga po yung ating update. Bye-bye you! Thank you!